Hello guys! Magpapalit tayo ngayon ng filter ng aming tubig sa deep well. Ayan, patayin natin ngayon yung tubig para makapagpalit ng filter. Kailangan walang tagas. Ayan. Testing natin kung may hangin ba o wala yan. Tubig yung lalabas. Tubig yung lumalabas, ibig sabihin wala siyang singaw. Singaw sa bunganga ba? <laughs> Ayan, okay na siya. Ang gagamitin natin pangbukas. Ayan, ganyan lang siya kasimple. Ayan, ang hirap talaga ng walang videographer. Ito naman ngayon yung tatanggalin natin filter. Ay, napakadumi. Sobrang dumi ng mga nanggagaling doon sa lupa. Ayun naman yung ipapalit natin ngayon, yung filter niya. Umabot din kami ng isang buwan yung pagpapalit ng maliit na yan. Yung malaki, saka na lang natin palitan kasi malaki naman yun. Matagal pa yung lifespan niya bago dumumi. Tsaka pangalawang filter na rin yun. Yun yung pinakaunang filter talaga niya. Papalitan natin ngayon. Ngayon, huhugasan ko muna yung loob. Napakadumi. Sobrang dumi. Ayan, ilalagay na natin yung bago. Dapat maayos din pala yung paglalagay natin para maayos din yung pag-filter niya sa loob. Kasi kung hindi yan maayos, hindi yan pantay dyan, hindi rin siya gagana. Hindi siya may close. Kaya kailangan pantay yan. Tapos, ganun din sa dulo, dulo-dulo, dapat sakto lang yung pagkakalagay. Para pag inikot mong ganyan, ayan, okay siya. Kasi sakto yung pagkakalagay ng filter sa loob. Ayan, ganyan lang po ang maglagay ng filter. Gumagamit po pala kami ng ganito para malinis po yung ginagamit po namin sa mga pagluluto ng kanin o kaya sa mga ulam. O kaya minsan nagtututbrush yung mga bata. Kailangan nila ng malinis na tubig kasi minsan nakakainom din sila ng tubig galing sa gripo. Kaya yung lumalabas dun sa tubig namin, nasala na lahat.
Nasala na lahat yung mga dumi. Ayan, kailangan din siyang higpitan. Ayan, ako lang ang taga-video dito. Taga-video at gumagawa ng pagtatanggal ng filter. Ito naman yung isa, hindi muna natin siya tatanggalin kasi hindi pa naman siya madumi, na i-check.